Hindi pa man umaamin sina Kim Chiu at Paulo Avelino, ay panay na ang pagpo-post nila ng larawan ng isa't isa sa kanilang social media. Sa Instagram, hindi pinalampas ng aktor ang pagkakataon na i-post ang larawan ni Kim. Dahil dito, marami sa kanilang mga tagahanga ang kinilig at natuwa. Kamakailan ay pinagdiwang ng aktres ang kaarawan nito sa ASAP Natin To, kung saan nagpasalamat ito sa mga fans, lalo na sa KimPau fans, sa patuloy na pagsuporta sa kanya at sa tambalan nila ni Paulo Avelino. Samantala, sa mga halakhak ni Kim ay halatang nakapag-move on na talaga siya ng 100% sa breakup nila ni Xian. Kung makahalakhak siya nang i-announce ang The Becky Group nila ni Darren Espanto at Bela Padilla, parang hindi dumaan sa breakup. Pati yung road trip nilang tatlo, lutang na lutang ang halakhak niya na sinabayan lang ni Bela. Inadapt muna nila si Darren habang wala si Angelica Panganiban at okay naman kay Darren. Magkakasama rin ang tatlo sa birthday party ni Vice Ganda na white ang concept. As in, lahat ng bisita ay dumating in white at in fairness, ang gandang tingnan. Kumpleto ang host ng It's Showtime pati ang kanilang mga partner. Aasahan na naman na after ng pa-party na ito ni Vice ay ang birthday celebration party naman ni Kim at tiyak na dadalo ang mga malalapit na kaibigan ng aktres.